Mahal ka ng taga Bicol, sigurado hindi ka magsisisi. Kasi maraming tubigan yan. Yo, what's up guys? Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay nandito po kami sa kagubatan. Ayan. At uh, naghahanap po kami ng magugulay, ano? So ayan, kasama ko ang aking pamangkin, si Jasmine. So, ang dalagang bukid ng Bicol. So, ayan. So ngayon mga kaibigan ay kukuha kami ng talbos ng kamote. So ayan, talbos ng kamote. May bayawas pa dito pala, oh. Bayawas. So ayan. Ayan, talbos ng kamote. Halina nin tanom yung domain. Yan. Ito nga pala mga kaibigan ng aking uh, pamangkin, ang dalagang bukid ng Bicol, Jasmine Riñono. So yun, si Jasmine Riñono. Ah, may laman na ni men. Halina ni. Nagkuha na kamong kuyan digdi. Ha? Pero laman, di pa kamo nagkuha ng laman digdi. Maya pa nang gayud laman ano. Selling mo. <laughs>
Ito.
Ano? Tiga na po dyan. Baka may halas dyan, maman. Kita kula. Hindi, peling mo sa video.
Iba, ito ko,
Hello guys, ayan. Tapos na kaming kumuha ng gulay. Magugulay. So, ayan, pauwi na kami. And uh, medyo malayo-layo kasi yung kinuha namin guys, no? At uh, nagpasama lang ako dito sa aking pamangkin dahil sa kanila po yung tanim. At ako, ako po yung nakikihingi lang, ano. So, ayan.
So nandito tayo sa gitna ng uh, tubigan. So yun, nasa gitna tayo ng tubigan, no? So ayan, medyo mainit na po. And shout out nga po pala sa mga supporters natin dyan, no? Dami bunga, oh. Ano kaya? Ano to, men? Ha? Dami bunga. Pamprutas yan, kinain na yan. So, ayan, malapit na tayo guys, no? And